Good morning, yan. Punta kami ni Ate Ina sa tabing dagat. Tara, samahan niyo kami mamasyal. Ayun. Parang maraming huli yan, ano? Ang isang timbayan na Ate Lori eh.
Naambon.
May 3 kilo. Ang lalaki, kita ko, lalaki na alimasag. Wala na yung mga dogs, ayan. Ayan guys, daming dog dito. Maya maya, tatakbuhan na to sa katihan. Ito mga to.
Pag lumaki na yung kati.
Yan, may dalawang batang naliligo.
Ang haba ng kati pero maliit pa lang.
Ayan.
<coughs> Manipis pa lang. Pero mahaba na.
Haba. Labo ng camera. Wala kasing araw.
Dapat kasi yung iPad na lang ginagamit mo.
Kaya nga eh.
Hindi ka pa nagagawa ng ano, account.
Kaya. Chichi! Tutulog sila guys. <laughs> Ha? Ano yan? Ay! Ano yan? Yung ano? Walo-walo? Patay na? Ah, patay na? Ay guys, oh, may ano. Oh. Kaso patay na siya, yung walo-walo, ahas dagat. Kung gawa ka niya, baka nangagat pa.
Mari buhay.
Ano ba? Ayun guys, oh. Ano to? Makamandag to. Kumbaga ito yung sea snake.
Nangangagat yan? Nangangagat yan?
Nangagat yan.
Te!
May venom yan. Pamatay na, patay na siya guys eh. Ano, sea snake. Ayan guys. Kaso dead na siya eh. Ayan. Laki! Takot sa dagat yan. Sa laot, sa batuan.
Ayoko na maligo.
Kaya nga. Ano pa tayo maputik. Ha?
May ahas.
So guys. Ang tulog yung mga dogs. Tulogs.
Lakad tayo hanggang kanluran.
Wala. Ay, ako'y liligo anak. Mapabalik din agad tayo.
E di maglakad-lakad lang.
Ito nga oh. Ito ang ginagawa natin.
Naglalakad.
Yan. May bangkang palaot. Ayan, may mag-sweetheart na naglalakad.
Hala si Ate Paye.
Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Hindi pala.
Tanungin natin kung ayan. Oops, stay, stay. Tanungin natin kung saan sila galing. Masarap mamasyal sa beach.
Ay, sige, naka-reels ka na.
<laughs> Hindi naka-reels, naka-vlog, naka-live.
Ay, naka-live pa.
<laughs> Hindi.
Hello po.
Ayan guys, si Pai. May kasamang boys.
<laughs> Girl po yan.
<laughs> Girls, wala girls. Ang saan girls? <laughs> Ay, palaot na guys, palaot na yung ano. Yung, ay, pabalik na pala ng isla yun, Isla Verde.
Kaklase niya ata yun.
Boyfriend niya, boyfriend.
Eh? May boyfriend na si ate. Okay?
Hello! Good morning! Gising na, tanghali na. Aba, nakahilata ka pa dyan. <laughs> Napakatamad mo. <laughs> Ayan guys, tara dito.
Tara.
Tara dito, tara dito. Yun. Nagising na yung isang bisita namin guys. Oh, nag-uunat na siya guys, nag-stretching.
Ala, tinapon yung mga.
Oo, tinapon na yung walo-walo. Tawag doon dito sa amin guys ay walo-walo. <coughs> Ay, nakalimutan ko palang minom ng Cycas. Ay, titingnan ko pala yung result na. Ba't na ako lumamagaw? <coughs> Nakapaglakad-lakad na kami ng baby ko. Wala pa si mami. Pag ngayon pa lang uuwi. Guys, thank you for watching.
Mamaya.
Hindi, another vlog. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe.
Share.
Bye-bye. Bye-bye na.
Bye.